Alright, what's up mga katrupa? Alam nyo ba sa software engineering, after namin gumawa ng features, may code review na tinatawag. At based sa code review na yon, nagko-code clean up kami. Ngayon, sa wiring, sa electrical, sa solar setup, meron din palang clean up. No? Kapag kayong wiring na ginawa mo o ginawa ko ay buhol-buhol <laughs> gaya nito. <laughs> Ayan, kailangan i-clean up, no? Kaya tara, samahan niyo ako mag-clean up ng wiring. Let's go! Alright, so yun mga katrupa, isa sa mga napansin ko kung bakit parang magulo o buhol-buhol yung wiring natin ay dahil sa masyadong maraming uh, aparatos, no? Mga M C Bs, uh, fuse, S P Ds, tsaka yung mga terminal connector. So ngayon, itatry natin na ilimit o bawasan yung mga yon para mas maging uh, simple at uh, magandang tingnan yung ating wiring. At salamat nga pala sa mga katrupa natin na nag-comment, nagbigay ng suggestion kung paano maiko-correct o maitatama itong wiring natin. So i-avoid na natin yung spiral o yung coil. Ayan, kasi uh, marami palang implications yun sa ating solar setup. So ito yung solar setup natin ngayon. Ayan, so wala pang wiring, ituturo ko sa inyo. Gagawin natin in actual. So meron lang tayong solar charge controller. controller. Meron tayong D C M C B. Uh, para to sa ano, um, para to sa solar panel. Then meron din tayo ditong uh, D C M C B ulit para naman sa battery, between solar charge controller and uh, battery. And then meron tayong uh, D C M C B ulit, no, from inverter papunta naman ng battery. And then meron tayong A C M C B from inverter naman to, A C na siya, no, from inverter to A C M C B. Tapos meron tayong nilagay na pang-monitor lang ng ating load, no? Ah, ito optional na to. Pero the rest, uh, required yan or must have para safe yung ating uh, setup. Okay? Ilagay natin yung camera dito.
Ah, tapos na, nasa likod yung ginawa natin. At by the way, sa naghahanap pala ng diagram, no, kung paano natin to ginawa. Itong uh, version na to, yung ilalagay ko sa dulo ng video na to, kaya stay tuned. Ayun, so tingnan natin yung ginawa natin. Kung mapapansin nyo, mas, uh, ano ba, <laughs> gumulo ba o mas, ano, naging okay <laughs> naman yung wiring natin, no? Okay, so yun, uh, napansin kasi natin na mas magulo siya kapag mas maraming aparatos, kaya binawasan natin. So meron lang tayong apat na M C B, tatlo dyan D C at isang A C. Or hybrid yata yan kasi wala namang polarity. No, baka pwede siya sa both uh, A C and D C. Tapos meron tayong nilagay na isa na multimeter, no? So ang ginawa natin dyan, from uh, solar panel, ayan, yung black yung positive, then yung blue ay negative, papunta sa solar charge controller natin. Ayan, positive, negative. So that's the first segment mga katropa para makakonect dito sa ating solar charge controller. Na ibabato naman sa battery, no, para mag-charge. So positive, negative. Kumonect yan dito sa ating D C M C B. By the way, yung input pala nito nasa taas. Kung mapapansin nyo, taas, tapos yung output baba. Ayan. So yun, take, take note of that mga katropa. So sa taas, no, from battery, na sign ng uh, solar charge controller natin, positive, negative. Yung output niya papunta dito sa ating battery. Ayan, ito siya mga katropa, yung may clip. Okay? That's second segment, first segment. Uh, solar panel papuntang solar charge controller. Second segment from solar charge controller papuntang battery. Okay, third segment naman tayo. From battery papuntang uh, load na tayo, uh, inverter pala rather. So from battery papuntang inverter. So ayan, ang ginamit natin dito ay D C M C B pa rin. Iba lang ng kulay, no? Tapos kung mapapansin nyo, yung input natin sa baba, gumagana pala yon, no? Kasi dapat sa taas eh. No, sa baba tayo nag-input. Ayan. Tapos yung output nito, ayan, papunta dito sa inverter. Tapos yung output ng inverter, no, um, two twenty, magiging two twenty from D C to A C na two twenty. So from twelve volts to two twenty volts. Ayan, papunta dito sa taas. Mas manipis to yung wire na ginamit natin, do, di dose na to, kulay green. By the way, sa A C pala, no, wala na dong polarity, wala nang positive, negative. Line to line na lang tayo or neutral or line. So input dito sa taas, and then pababa, no, yung output. Papunta to ng ating load. Tapos may nakaangkas, no, nakatap na multimeter. Okay, so try natin. I-on natin ito.
Okay. Tapos i-on din natin isa pa sa battery. Alright, kung mapapansin nyo, nag-on na siya. Nagcha-charge na siya mga katrupa. And then nagbibigay na rin ng load. Ibig sabihin ito, gumagana na to. Ayan, yung U S B natin, gumagana na. Tapos sunod natin, um, susupply natin yung inverter, no? Ayan, gagana na yung inverter dapat. Ayan. Pero yung load hindi pa kasi yung A C na, uh, M C B hindi pa natin in-on. Okay, so try natin i-on. Alright, kung mapapansin nyo, ayan yung load natin, seven point one watts, fifty hertz. Ibig sabihin, uh, modified sine wave siya. Ayan, tapos two hundred thirty-one volts. Pasok pa rin yan sa two twenty volts. Alright, so as I promised mga katrupa, ito na yung uh, sequence diagram. Sequence diagram tuloy. Yung diagram na <laughs> yung diagram na ano pinangako ko sa inyo, no, itong simple circuit natin. Alright, so sa tingin nyo ba um, okay ba itong ginawa natin? O kailangan pang improve? Medyo mahaba kasi yung wire, no? Kailangan saktuhan lang yata. Yun yata yung uh, standard o yung panlasa ng mga uh, practitioners natin na nakasubscribe at nagsusuporta sa ating channel. Ayan, so maraming maraming salamat sa mga komento nyo, sa mga suggestion nyo. Um, good comment man o uh, negative comment man, positive or negative comment man, parang ano, <laughs> parang polarity lang, no? <laughs> So yun, uh, sana nagustuhan nyo yung content natin for uh, today. At uh, para updated kayo, please uh, subscribe, follow, and like, share na rin para mas dumami pa yung makakita sa video natin. So yun lang, para sa mga baguhan to na kagaya ko, at welcome na welcome din yung mga expert natin, yung, yung mga practitioner, no? So yun lang, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!